Eva, anak! Sumusuka ka ng dugo!
May blunt abdominal trauma si Eva. Dulot to ng pagkakabagsak niya. Kailangan natin siyang operahan agad bago magkaroon ng internal bleeding.
Sige po, Dok. Para po sa ikaliligtas ng anak namin.
But we need more than enough bags of blood to sustain the operation. Medyo rare ang blood type niya. RH negative siya. Pero I'm sure one of you is RH negative, being the biological parents niya.
Ay, hindi ho si Felix ang tunay na ama ni Eva. Ako lang yung biological parent. At hindi ho ako RH negative.
Well, kailangan niyo bumili ng dugo sa blood bank. Medyo mahal itong RH negative blood kasi bihira nga to. Pero Melissa, importanteng makakuha ka ng RH negative blood para matuloy ang operasyon ni Eva.
Bakit, Dok? Posible bang di matuloy?
Look, Felix, this is the situation. Hindi namin ipupush through ang operation pag walang blood reserve. Dahil mamamatay lang ang bata during the operation. At kapag hindi namin siya naoperahan, tuloy-tuloy ang internal bleeding at maaring ikamatay nito.
Felix.